Sabi mo sa akin kapag nai-in love, parang heaven. Eh bakit parang impyerno yung nararamdaman ko?
Eh, ano ba nangyayari sa'yo?
Wala.
Uy! Hi, Rhea.
Hi!
Alam mo ikaw, hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan kung paano mo ako nauto.
Eh, malakas yung convincing power ko eh. <laughs>
Mm-hmm. Eh, nasaan na yung pinsan mong ipapakilala mo? <laughs> Sandali, sandali, ha? Ikaw ba? <laughs> Akala ko all the while pinsan mong papakilala mo sa akin.
Ah, uh, oo nga. Kaya lang, si ate kasi, bigla siya nagkalakad. Eh, since papunta ka na, edi, ako na lang.
Ah! <laughs> Okay, okay. Kinabahan naman ako sa'yo. <laughs>
Eh, bakit kung ako nga?
Alam mo na, akala ko kasi baka infatuated ka sa akin. Madalas nangyayari sa mga neneng katulad mo. Na-attract sa mga older men. Tapos akala nila, yun yung love. Hmm.
Di naman kita type, no?
Buti naman, kinabahan talaga ako. <laughs> Tignan mo nga, bata-bata mo. Para na lang kitang little sister. At saka, baka makasuhan ako ng... Um, so, order tayo? Um, waiter!
Sino yan? Sino yan? Rhea? Anong ginagawa mo dito? Diyos ko, papatayin mo naman ako sa nervyos.
Ba't ka umiiyak? May problema?
Ate, bakit ganun? Sabi mo sa akin kapag nai-in love, parang heaven. Eh bakit parang impyerno yung nararamdaman ko?
Eh, ano ba nangyayari sa'yo?
Wala.
Eh, wala naman pala eh. In love ka. Yan ba yung sinisikreto mo sa akin, ha?
Oo. Kay Joey.
Sinasabi ko na nga ba, may anomalya ka sa utak eh. Kaya ka sumasama kay Itay paghangon ng itik dahil sa Joey na yan, ano? Hindi ka na natuto sa akin. Kaya na nga ako, nagpak ka pa. Ewan ko sa'yo.
Eh ate, alam mo naman, bata pa lang ako, idol na kita eh.
Eh, bata ka pa rin naman eh.
Ay naku, ayoko na ma-in love.
Ay, alam mo, Rhea, ang sarap ng feeling na na-in love eh. Sobrang sarap, para kang nak... Alam mo yun, ang tindi ng tama. Nakaka... Grabe. Pero oras na sumablay ka, para kang niri ng mga sampung taon.
Ganun ba yung feeling mo?
Wala. Actually, hindi. Mas masakit pa doon. Masakit kasi... Alam mo, Rhea, masaya na ako pag nakikita ko si Eric. Masaya na ako kapag uh, may nahawakan akong upos ng yosi niya. Diyos ko, halos mamatay na ako sa kilig. Basta kahit na anong bagay na galing kay Eric, kulang na lang sabihin ko. Kaya lang, dumating ako sa puntong napalapit na ako sa pangarap ko. Yung alam mong sa sobrang-sobrang lapit, napaniwala ko yung sarili ko na kaya ko siyang abutin. Yung akala ko kaya niya ako mahalin. Pero hindi pala. Kaya masakit. Kasi mahal ko siya. Huwag ka na umiyak, iyak ako.